Good afternoon, mga kababayan. So magbasa tayo ulit ng uh, testimonya naman galing sa ibang kababayan natin na gumamit ng Lunas. Ang sabi niya, "I'm so happy to inform you na happy ako sa effect ng Lunas mo. Dati grabe ang bubbles ng ihi ng asawa ko. At, at yung kati-kati sa skin niya, yung kati-kati raw sa balat ay nawala. Malaki ang pagbabago." Ah, uh, yun, malaki nga daw ang pagbabago. "Napansin ko pag continuous ang inom niya, wala akong makitang bubble sa ihi niya. Buy ulit ako pag malapit nang maubos yung tatlong bote." Yes, malaking uh, malaking uh, malaki ang um, epekto ng Lunas sa pagkaka-heal ng mga sugat natin, sa pagkaka-heal ng mga pimples natin, at sa iba pang skin infection. Even yung mga may mga bad breath, no, yung may mga amoy na hininga dahil kapag umiinom ka ng Lunas, lagi kang nagde-detox, inilalabas ng katawan mo ng kusa ang mga hindi kailangan ng mga sebo sa katawan, hindi kailangan na dumi sa katawan, mga basura sa katawan, inilalabas ng um, Lunas yan. And then, kapag malinis ang ating katawan, maganda ang circulation ng ating dugo, maganda ang performance ng ating pag-iisip, at maganda rin yung lahat ng internal parts natin. So, yun lang mga kababayan. Kaya lagi kong pinupush sa inyo ang mga product natin dahil alam kong maganda ito at makakatulong sa atin. So, kung gusto nyong mag uh, bumili or mag-inquire, uh, kahit hindi na kayo mag-P M, kahit hindi na kayo mag-comment, I mean, so diretso na kayo mag-P M sa akin. Ingat kayo mga kababayan, ako si Chance at ako magsasakang gala.